Po, magandang araw po mga bossing. Sa video po na to, magbibigay po ako ng konting tips. Yung konting alam po, isi-share ko po kung ano pong pagkakaiba ng PCP sa CO2 rifle. Siyempre mga bossing, maraming magagaling sa mga ganitong larangan sa pag-airgun. Pero ako may konting alam, pero hindi ko po sinasabing magaling ako. Isi-share ko lang po, konting kaalaman lang po sa mga baguhan. Ito po ay PCP rifle. At ito naman ay CO2 rifle. Yan. Ang CO2 rifle, ginagamitan po ng carbon dioxide o tinatawag na CO2. Yung ginagamit po sa soda, soft drinks, yun po yung CO2. Pag binuksan mo, sisingaw, yun po yung CO2. Yan. Ang range po nito, pag CO2 rifle, 30 to 40 yards lang po mga bossing. Hindi kagaya ng PCP, pang long range. Yan, kaya yan 100 yards, 150 yards, depende sa tune mga bossing. Tinotono po kayo kasi to, depende sa gusto mo. Ayan. At ang CO2 mga bossing, nag-iiba yung tama, nagbabago yung lakas at hina, depende po sa panahon. Pag malamig po, ang CO2 mahina. Pag mainit naman, ang CO2 malakas. Kaya minsan bumaril ka ng umaga, maganda tumama yung unit mo. Pagdating ng hapon, iba-iba ang tama. Dahil po sa sobrang init, nagwawala. Irita na yung CO2 sa loob. Dahil sa sobrang init, nagwawala, nagwawild yung bala. Ganun po ang CO2 mga bossing. Hindi kagaya ng PCP or pre-charged pneumatic na tinatawag or compressed rifle. Yan. Bakit tinawag na compress? Yan. Kino-compress po ang hangin sa loob. Pang high pressure po to, hindi kagaya ng CO2. Pag kinargaan mo to, kusang titigil po pag puno na. Kahit anong bukas mo sa tangki mo, kusang titigil po yun mga bossing pag puno na. Hindi kagaya nito kung anong sinabi ng maker, kung anong max pressure na pinapalagay ng maker, pero kasing 2.5 or 3,000, yun po ang ilalagay mo. Isisiksik mo sa loob ng tangke. Kaya po malakas po siya. Malaki po yung volume na hangin na nasa loob. Ginagamitan to ng mga bossing, natural air, katulad ng ginagamit sa ospital, yung oxygen, yung mga nagda-diving, scuba diving, ginagamitan siya ng natural na hangin. Scuba tank, PCP, hand pump, yan po. Ang natural na hangin mga bossing, malamig, mainit, hindi nagbabago. Kahit bumaril ka ng mainit o malamig, hindi po nagbabago yung takbo ng bala mga bossing. May tinatawag din na unregulated at saka regulated PCP.
Ano bang maganda mga bossing? Unreg or regulated? Minsan nasa gagamit po, meron pong mga hunter na ayaw nila ng naka-regulated, gusto nila unreg, meron naman na hunter, gusto nila regulated. Pero consistent po ang tama ng regulated. Kasi pag may regulated yung PCP mo, sinasala niya yung hangin papalabas dito sa receiver. Kasi ito unreg eh. Rekta siya sa receiver. Yun, meron siyang sumasala dito or pinipigilan niya yung hangin. For example, input nito 3,000, ang regulator mo ay output niya ay 1.8. Consistent po yun, nakasala po yung 1.8, puro 1.8 po yung labas ng hangin dito sa bote papunta sa receiver. Yun po. Consistent po ang tama pag naka-regulator po kayo. Pag regulated ang PCP. May mga maker po kasi na pag unreg, mahirap itama, paiba-iba yung tama. Depende po kasi sa maker. May PCP naman na kahit unreg, maganda tumama. May mga PCP din na pag kinargaan mo ng 3,000 PSI, unregulated PCP, nahihirapan pumalo yung hammer. May mga maker naman na kahit 3,000 PSI, hindi, malakas pa rin po yung unit. Iba-iba po kasi yung ano eh, yung maker, depende po sa unit. May mga ganong unit, pero madaling itono pag naka-regulator. Regulated yung PCP mo. Suggest ko kung gusto mong gumaling sa paghahunting mga bossing, mag-PCP ka mga bossing, pang long range. Kung may budget ka naman, search ka about PCP. Marami kang malalaman mga idol. Tsaka kung mag-PCP ka na rin mga bossing, magandang klase na. Yun rin gagastos ka, pati barrel, magandang klase na. Huwag kang gumamit ng Corona barrel kung PCP. May napanood ako, sabi niya, 20 meters, pinakita yung groupings, one hole daw. Yung gamit na barrel, Corona barrel. Sabi niya, pwede daw pang kompetisyon. Kung Corona barrel po ang gamit nyo, tapos yung mga nagko-compete, mamahalin po yung mga gamit nilang PCP. Barrel pa lang umaabot ng 15 to 50,000. Ganun po. Hindi po uubra yung Corona barrel. Kahit 20 meters po, tinarget mo one hole. Pagdating sa competition, di ka uubra. Dahil po, magagaling na yon, mahal pa yung mga gamit nila. Ayan po mga bossing. Sana may natutunan kayo kahit konti lang. Hindi po kasi pwedeng sobrang haba sa Facebook. Minsan hindi ko ma-upload. Kaya short video lang po yung mga ina-upload ko. Pa-follow na rin po, subscribe sa aking YouTube channel, Mandap Sporting Goods po. Maraming salamat po mga bossing.